Good evening, mga Katinders. Dito na ako sa bahay. Kararating ko lang. So, share ko tong napamili ko. Silip-silip lang tayo. So, naka 4 boxes ako today. Ayan. At yan. <laughs> At ito yung isa sa mga frozen items ko. So, yung mga frozen items ko ay nasa freezer na. Ayan o. Kasi dadalhin ko bukas sa bubiyahe kasi si Mommy Tind's at akala ko magre-rest na ako, no? Pero pupunta pa pala ako ng palengke. Ayan. Sakit ng paa ko. <laughs> Kaya, tsinelas ako ngayon. So, sasama ko kayo sa bangkerohan. So, mamalengke tayo. Okay? Let's go! Baba tayo. Sakit ng mga paa ko. <laughs> So, nasa third floor kasi kami. So, punta tayo palengke. Kasi dun yung mga prutas at gulay. Yung pagkain ng aking mga alagang rabbits. So, carrots at cabbage. So, pababa na si Mommy Tind's. Naantok kasi sobrang busog. Ayan. Lapit na tayo sa baba. So, malapit lang naman yung palengke. Ano ba ito mabuksan? Basta tayo. So, gora man na kami. Okay. Palengke. Ayan. Ito yung palengke. Bagsakan to. Dito ako namamalengke kasi mas mura. Hindi tayo mapapamura sa presyo dito. <laughs> Ito. So, dito ako namimili. Lakad-lakad ka lang dito. Dito ko binibili yung cabbage at carrots ng aking mga alagang rabbits at yung mga ano na, sibuyas, bawang, luya, lemoncito, ayan. So, 24 hours yung mga tao dito. Halos hindi sila, siguro may reliever at ano eh, opening closing yung iba. Yung iba may karelyebo, yung iba parang hindi uso yung tulog. <laughs> Kasi dito talaga yung pera sa palengke. Ayan, sana all, maraming pera. Ayan, so video ako para makita nyo kung anong buhay sa palengke. Kahit gabi, gising pa rin ang mga nagtitinda rito. Okay? So, uwi na si Mommy Tind's. Thank you for watching, mga Katinders. Bye. Good evening.
Hello mga Katinders, nandito ako sa Bonifacio Street at sa may 7-Eleven magpa-load lang at pagkatapos nito ay uwi na ako. Tingnan mata ko, inaantok-antok na ako. <laughs> Kasi sakit ng mga paa ko, sakit ng buong katawan ko. Sarap magpamassage, no? Sana all may nagmamassage. <laughs> Next naman. At nabili ko na yung mga kailangan ko. Yung pagkain ng aking mga alaga at yung mga pangluto ko na kakailanganin. So, uwi na ako kasi bibiyahe pa kami bukas. So, magvo-vlog ako. Try ko na maka-vlog ako sa aming get together bukas. Pag-alis, aalis kami. Okay, so parang lasing na <laughs> si Mami Tin sa kapag-usap sa inyo, no? Kasi inaantok na ako. Good night, mga Katinders.